Angat na.
Na, yung sinasabi namin, ayan na.
Ayan na. Ayan na.
Oh, grabe, la.
Dalag. Ayan, laki.
Ayun na.
Uy, hala.
Hanggang dyan na lang yan.
Babangga ka dyan sa... Ma malayo pa simento dyan.
Kapay mo lang yung kapay mo lang yung semento.
Malayo pa simento. Sige pa. Kunti pa. Pag lumubog ka na yon, wala na simento yon. Ayan mga lodi.
Kaya kampay.
Ayan mga lodi, makikita nyo ngayon kung gaano karami ang huli niyan.
Kaya yun yun.
Yan, malapit ka na dyan. Malapit ka na lumubog.
Marami na yan dyan.
Oh. Yan ang mga lods. Oh. Yan ang mga lods. Oh.
Sigurado yan, marami yan.
Yan na, okay na yan dyan. Ayun na.
Marami yan dyan.
Ayun na. Nagwala na. Nagwala na, idol. Nagwala na, sabi sa iyo eh. Eh, grabe.
Okay, gilig.
Yan na.
Geraldine Vision ulit, Barkira.
Ala.
Good morning, Idol Lens Big T V. Yan, good morning, Idol.
Ala. Nagwala na, idol.
Wala na. Ayan na.
Nagwala na. Ayan na.
Ayan na, yung sinasabi namin, ayan na.
Angat na. Ayan na. Ayan na.
Oh, grabe, la.
Dalag. Ayan, laki.
Ayun na.
Uy, hala. Hala, grabe, ang laki.
Ala, grabe, ang lalaki. <laughs> Oh, grabe, oy.
Grabe, idol. Napakaswerte mo talaga, idol. Hindi nagsialisan yung mga isda, idol.
<laughs> Ah, grabe.
Grabe, ang mga lalaki.
Oh.
Ah, dito.
Ala.
Dito, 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 dito.
Dito, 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 dito.
Dito, dali mo dito. Ay, grabe, oh.
Grabe, dami. Ang lalaki.
Pagod na pagod si idol, oh.
Oh, may sumabit pa, oh. Ala.
Ayan, grabe, mamo talaga, oh.
Lapad, oh.
Wow, idol. Ikaw na.
Angelita De Mayo de Vera, good morning. Oh, grabe, ang dami, idol.
Grabe, puro mamo, idol, oh.
Ala.
Sulit na sulit.
Puno ang dala.
Grabe, ang laki niyan. Double hook lang.
Tuhok na lang. Double, <laughs> tuhok na lang pala, tuhok. Wala na isa. Grabe, oy.
Wow.
Halos iisa yung mga, ano, size, oh.
Sulit.
Ay, mga maliliit. Iba natin, mga maliliit. Ayan.
Uy.
Ayan, good.
Laki.
Laki yan.
Lapad, idol.
Lakas. Oh. Saan ba yan?
Yes, sir.
Oh.
Wow, flex, pa-flex nga.
Uy, grabe.
Mamo talaga, grabe naman yan.
Ang lalaki.
Nakakatuwa.
Ano lapad ng mga isda ngayon, ano?
Mm.
Ano kasi ngayon eh.
Kaysa kalimitan yung mga ginagawa dito ng ibang O F W na mamasyal.
High tide eh. Oo.
Kami naman, punta lang kami ng ilog.
Ilog.
Hindi na kami nagastusan, meron pa kami pang-ulam. Yung iba,
Uy, may, may company tour kami ngayon, di ako sumama.
oh yun, di ba? Kasi gastos yun eh.
Oh, gastos, magastos.
Hindi pwedeng ano lang, hindi ka hindi ka bumili. Lalo na ako, idol, kapag uh, namasyal ako, eh, bibihirang gumastos ako ng sampung libo.
Oo. Oh. Oh, grabe, oy.
Pag pag umano ako, pag namasyal ako. Kailangan sampung libo, pinakamaliit na po sa ano na yun. Gastos ko, oh, pag namili ako ng mano na.
Na gastos. Oh, grabe, oy. Yan, oh, mayaman pala si Idol Anay.
Kasi ang ang binibili kong mga gamit, mga Louis Vuitton, ganyan, Gucci,
<laughs> Hermes.
Oo, Hermes, yan.
Bagay mo mag-congressman, idol.
Oo, tapos ipiplex ko. <laughs>
Ano, oh? Ang lalaki, oy, oy.
Wow, grabe, idol.
Ang taba, idol. Taba. Oh.
Hmm,
Steam.
Steam. Ang galing.